So ayan, shout out mga ka-agri. So isa naman tips ang aking ibibigay kasama ang Team Salvaje kasi bago po namin ito itinanim ay nagkaroon po kaming soil analysis and tanong-tanong sa aking mga expert technician, lalo sa Team Salvaje, yan, and Sir Nomer Gonzales. Sila po ang aking mga katulong dito sa uh, pag-analyze ng ating tanim. So uh, isa sa nagturo po sa akin ay may karanasan po talaga sa pagpapaya ang Team Salvaje, uh, si uh, Mark Jason Andal. So siya po yung uh, bilang expert ko dito sa ating papaya production. And kasama din po dyan si Chong. Uh, yan. So ngayon, ang ituturo ko po sa inyo ay ang uh, flowering stage and ayan, flowering stage tayo and ang ating mga ugat. So paano nga ba gumagapang ang ugat ng ating papaya? So dito, ang tanim po, taniman po natin dito ay napakaraming bato. So kagaya nga po sa sinabi ko, walang imposible kahit saan pwede tayo magtanim, kahit sa mabato. So ito, ito makikita nyo ay napakaraming bato. Ay napakarami din damo. Ang binadamuhan po namin. So ang aming papaya ay malawak. So ngayon, ang flowering stage po namin, paabot kong tiyan pa lang. So tiyan pa lang siya, yan kung makikita nyo. Ngayon, una ay mag-pag-usapan po natin about flowering stage. So sa flowering stage, yan kung makikita nyo, almost two months na po siya. So nasa flowering stage na po siya, kung makikita nyo. Yan. So ayun yung flowering stage niya. So dito sa flowering stage ay kailangan nating mag-apply ng foliar. So dapat ay mag-apply kami ng foliar dito, kaso nga lang medyo maselan pa. So kailangan muna namin na i-control. Then the next uh, harvest ng uh, mga manok, kami ay mag-apply ng foliar. So ngayon, pag flowering stage na po siya, yung ugat po natin, ng ugat ng papaya ay uh, dumadami. So kumakalat. So ang papaya po, kung ano yung distance ng kanyang uh, dahon, yun din po yung distance ng kanyang papaya or lumagpas pa. So sa ngayon, ang ugat niya ay nandito po kasi nandito pa lang yung kanyang uh, tabon. So kapag umabot na po dito yung tabon niya, aabot din po yan dito. So mas maganda po na agapan natin yung papaya na natatabunan. So iba't iba po yung technique ang ginagawa namin. Ngayon, kung makita nyo, titingnan natin yung kanyang uh, ugat. Ayan. So may napakaliit. Kapag ito ay binungkal ko, meron po tayo dyan makikita mga ugat na nagpuputian. So ayan, makikita nyo. Ayan, kagaya po niyan. So ito ay nangangailangan na po ng tabon. So kami kasi, dahil mabato dito, tabon po ang aming uh, ginagawa. So titingnan natin din. O ayan, napakaraming ugat oh. So kailangan na po nila ng tabon. And then, pagdating naman po dito, kailangan dito lang po ang lalagyan nyo. So paunti-unti mo po siyang tatabon dito sa may puno para hindi po siya uh, malunod. So ang halaman po ay nalulunod din. Ngayon po ay kapag flowering stage na siya, so hindi pwede pong ma-stress ang kanyang ugat, ang dulo niya. So kailangan niyang uh, tabunan. And then, requirements po, laging malinis ang ating uh, tanim. So sa lahat po niya ng halaman, kailangan malinis yung ating tanim. Ayan. Then, dagdag tips ko po sa inyo, kung sadyang talagang malinis na siya, ay madamo siya, pag tag-init na po siya, ikalat lang po niyo yung uh, kanyang mga damo dyan. Kasi kung sa mamamatay po yan dyan, makukompose po yan dyan. So ito ay nakakatulong sa uh, pag ano ng kanyang uh, roots para hindi gaanong matuyo sa tag-init. Ayan.
So kapag ito ay natabunan na po natin, makita po natin mas malaki pang usbong niya. So mas matindi pang usbong. Yan. So tinitips ko po ito sa lahat ng uh, halaman. And then idagdag ko na rin po ang kanyang crop, eh, intercrop na ano, sili. So makita napakadaming bunga ng sili. So para sa mga inasal. Yan, napakadami. So ayan, counting tips, tips. Don't forget to follow. Shout out sa mga sumusuporta dyan, sa mga sharer. Yan, sa mga sharer. So the next uh, video ko ay shout out ko kayo and nakikita ko kayo. And ayan, sa mga uh, uh, huwag niyong kakalimutan na i-follow ang Rhios T V. So marami din kayong matututunan doon. And kung may meron po tayong seedling production sa Barangay Gumian, Infanta, Quezon. Then meron din po tayo from Real Quezon na uh, seedling. So sa mga gustong bumili ay pwede niyong puntahan or mag-message sa aking email or sa aking page. Pwede kayong mag-message and i-deliver po namin with tutorial. So hindi po kami nagbenta ng seedling lang na uh, kumbaga pag binili ay wala na. So tinuturuan po namin kung paano yung proseso, ano yung technique, and then para matuto. Yan. So sa mga gustong matuto, message niyo po ako or punta po kayo sa store para ma-advise ko kayo kung paano. So tayo mga farmer ay may kanya-kanyang uh, talento about dito sa pagtatanim. So ako, sinishare ko kung anong karanasan ko, and then kayo na yung bahala na uh, mag-approve kung ito ba ay approve. So, yan lang. Thank you very much and see you mga ka-agri.